Vlogger yan.
Ayan, inabot na kami ng gabi. Ayan na yung buwan, oh. Ayan, oh. Yung tuldok, yung tuldok na yan, oh. Ayan ang buwan.
Sa'yo! Nasunog na ikaw!
Kung naglakad-lakad na tayo, nandoon na tayo. Makakabili pa tayo ng suso doon.
Tanong mo kung may nagtitindang suso.
Meron nga daw. Tara. Tara na.
Ang lakas na pwede naman pag nandyan na yung motor, ano yan na lang natin doon.
Ay, sus.
Mamaya ma-hold up pa kayo.
Mahuldapin sa'yo. Ayan po.
Mga pabi, engineer pa.
Ayan pa yung binitbit.
Pabigat hindi ko tayo.
Eh, eh, ano ba ito yung binitbit o North Sagaray?
Lawasan River.
Ah, Lawasan River daw po.
Lawasan. Oo, inaantay lang natin si Vincent.
Ayan o.
Sakay tayo kay Vincent.
Ibig sabihin, babalik tatlong motor, hindi pa tayo kakasya.
Dalawa, dalawa.
Tatlong motor, di kakasya.
Ay, babalik.
Kasi bawal nga yung isang motor, dalawang angkas eh.
At least nagka-timeline ka.
Ang sarap pala rito magtambay. Ang lamig. Kaya ako malamig dito kasi pag lumalakas yung agos ng tubig, parang
Tama na yung kakaano mo, ah.
ang nagpapalakas niya yung hangin, yung dinadala siya ng hangin. Parang iniikot niya ba yung tubig hanggang nagkakaroon ng lamig. Ayan. Darating kami ng bagong silang ito, baka alas diyes na.
Ano sasabihin mo kay Papa?
Kasi nag-aantay pa kami ng, ng sundo. Si apat na motor. Kailangan bumalik pa yung apat kasi marami pa kami rito nag-aantay. Ayan o. Kita mo yung tubig na yan.
Tayo uminom, may tubig pa tayong tira, di ba? Ha? Tinapon? Tinapon?
Ay, wala rin ano, walang bayad sa ating school.
Ayun nga, di ba? Hindi mo ba narinig yung sinasabi nila?
Ano sabi niya?
Isasara na daw yun kasi nga na dapat daw yung babae.
Hmm.
Eh, nagtitipid eh. Diyan naman may bantay.
Nawala siya ng motor.
No, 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 no. No, no. Mamaya na. May sasakyan. May saan ano ba? Hindi ka ba
Kapag nagulo na ang kapag nagulo na ang mundo, ikaw kaya ang hinahanap-hanap ko.
Ha?
Oo, ayan o. Ay, wala ang tubig dyan eh.
Ano, ano, ano?
Sige na, magbihis ka na. Meron ma.
Doon sa kabila may.
Bahala ka na kung magbayad ko. Nakapag-cropit. <laughs>
Bili ka pa nga ka. Ito oh. Gusto mo kopek ka?
Mani. Doon, oh.
Money?
Doon, oh. Mani.
Ay, tingnan mo, Pordo. Ang itim mo. <laughs> Ang itim mo.
Ano?
Mani. Ayan, oh. May mani doon, oh.
Mani daw.
Ayan.
Dose lang naman eh, yung sukli. Oh, money, money na yan.
Oh.
Money na.
Ano kaya itinitinda rito? Ba't merong ano, pupuan?
Alak pa.
Pambayad.
Alak.
Ha? Yung sugsug kaya natin para maupuan doon.
Eh.
<laughs> Ayan! <laughs> Doon lang pala ang maganda niyan eh. <laughs> Pwesto tayo, may pulutan na binibili. Ay, nako. Ganda talaga may mga kotse, oh. O, mga nakakotse yan.
Nagsasawa din sila siguro.
Sige na, okay. Buti na lang sila dito kahit ako COVID.
Hindi pa rin nabubuhay. Hindi siya naligo at nasisira din siya. Iba na yung puti mo.
Mama! Mama!